Lunes Santo pa lang pero nagsimula ng dumagsa ang mga pasaherong uuwi ng probinsya sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Ayon sa Department of Transportation, inaasahang nasa 120,000 na pasahero kada araw ang biyabiyahe mula sa PITX mula ngayong Lunes Santo hanggang sa Miyerkules Santo. Kanina pinangunahan pa ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang pagkilati sa mga dokumento ng isang bus na nagsasakay ng mga pasahero na patungo sa Visayas.
Sa tingin namin ay more than the average of 120,000 per day, no? And nakita naman namin na maayos naman yung daloy ng mga pagkilos ng mga tao dito sa loob. At kanina nga ay tiningnan namin yung random drug testing ng mga drivers. And so far, wala namang nakitang positive, no? And ipagpapatuloy ng LTO itong random testing na to hanggang itong linggo na to. No?
Ito nga ang pinag-utos ng ating mahal na Pangulo, no? Lalo na ngayon na talagang babiyahe ang ating mga kababayan dahil Semana Santa.
Ayon kay Secretary Bautista, nagbigay sila ng special permit sa higit 1,200 na bus upang makabiyahe sa labas ng kanilang ruta.
Bigay namin ay 1,021 special permit ngayong itong Semana Santa, no? Pero kung magkakaroon pa ng pangangailangan, no, ay merong opisina dito ngayon ang LTFRB para makapagbigay kaagad ng special permit kung kailangan magkaroon ng additional permits.
Pinayagan na rin ang provincial buses na gamitin ang EDSA para sa mas mabilis na pagbiyahe.
We will be deploying 2,274 traffic and emergency personnel. We'll manage the traffic. Alam naman po natin na marami po sa ating kababayan ang bibiyahe palabas ng Metro Manila. So babantayan po natin yung mga pangunahing lansangan, lalong-lalo na po yung papunta po ng NLEX, papunta po ng SLEX. Kung makakakita po kayo ng bus sa EDSA starting tonight, 10 p.m. hanggang 5 a.m. Tapos Wednesday po, buong araw po papayagan na natin sila sa EDSA. Iyan po ay para bumilis yung turnaround time ng ating mga buses, lalong-lalo na yung galing sa probinsya, para po makakater sila na mas maraming pasahero.
Sa ngayon, wala pa raw na monitor na credible threat ang mga otoridad sa paggunita ng Semana Santa. Pagtitiyak ni Interior Secretary Benhur Abalos, nakabantay ang mga pulis sa lahat ng mga pampublikong lugar, lalo na sa transport terminals, mga simbahan at tourist spots.
They will attest na talagang walang threats. Huwag kayong mag-alala, it will be a very safe Semana Santa sa lahat.
Maski yung mga dadaanan ng mga sasakyan po natin, nakadeploy po, hindi lamang po rito, nakadeploy ang ating mga kapulisyahan, no, sa mga pupuntahan ninyo, at hindi lamang yon, pati ang fire, no, meron sila nakadeploy along the highways for any medical things na makakatulong, no.
Pero paalala ng mga otoridad, bago umalis ng bahay, tiyakin na sarado ang mga pintuan at bintana upang hindi mabiktima ng akyat bahay gang.
We just want na i-secure nila yung bahay. Of course, there were some instances, palagi yan, yung mga sumisingit, mga salisi, and of course, yung safety, yung panawagan ng ating Bureau of Fire, yung mga naiwan na mga appliances. Yun lang po.
Paalala na lamang din ni DICT Secretary Ivan Uy, hanggat maari, huwag mag-post sa social media ng lokasyon, lalo na kung magbabakasyon.
Marami po sa inyo magbabakasyon, mawawala sa bahay, eh paki-advise po ang inyong mga anak. Huwag niyo po ipopost sa social media na wala kayo sa bahay at maglalakbay kayo kung saan-saan dahil makikita po ng mga magnanakaw na nag-post kayo yung address nyo na kung anong panahon na yan na walang tao sa bahay at maaaring pasukan po kayo.
John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.